So hi guys! It's our day 51 para sa ating TunaySerye. Bago ang lahat, I would like to say thank you sa lahat ng supporters, sa lahat ng pumunta sa Glorietta 5 kanina. And syempre sa MAXI-PEEL and sa family ko na sobrang supportive talaga sa lahat ng dreams ko. So yun guys, konting-konti na lang talaga, kailangan lang natin ng mahabang-mahabang pasensya and alam naman natin na ma-achieve natin lahat ng gusto natin and maniwala lang tayo sa sarili natin. So guys, para tuloy-tuloy ang bagong ganda, bagong pag-asa, let's do the MAXI-PEEL habit. Since nakapag-wash na ako ng face with MAXI-PEEL Facial Wash, ang next step na natin for tonight is yung MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. 1 to 2 drops is enough. Pero sabi ko naman, di ba, hanggang 4 drops pwede. Basta hindi lang basang-basa yung cotton ball. So, apply na tayo. Upward motion pa din. Other side. And nose. Super nag-enjoy ako kanina sa show, as in. So, yun. And for our last step, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. And syempre, pattern pa rin. Always. So, maraming maraming salamat ulit sa mga nanood kanina. Kaya super thank you talaga kay Lord. As in, super happy talaga ako. So, yan. Good night, everyone! Sweet dreams! God bless! Mwah!